Yo, what's up? OBLAK is back. Uh, for today's vlog, tatan- sasagutin ko ang tanong ni classmate. Ang ganda ng tanong niya. May tanong lang, paano kaya yung nakapangalan sa akin na baril pero naibenta ko na sa iba nung wala pa ang L T A P, twenty thirteen ko nabenta. Eh yung L T A P twenty fourteen ata nag-start. Deed of sale lang ang nasa akin. Paano kaya ang gagawin dun? Mate, salamat. Shoutout kay Mate Balanay sa magandang tanong. Sasagutin natin tanong ni classmate kung paano ang maganda niyang gawin, paano mag-transfer, at ano ang possible na pwede mangyari kung nagbenta ka ng baril at nagamit to sa isang krimen na hindi natatransfer sa pangalan nung bumili ng baril sa'yo. Disclaimer na po, hindi po ako isang attorney. Ito po ay base lang sa aking mga na-research. Salamat po. Una mong dapat gawin, kontakin mo si buyer ng baril mo kung sino man siya. At kung siya may existing na L T A P, very good yun. At kung wala naman, tutulungan natin siyang magkaroon ng L T A P. Bakit yun na inaalam? Dapat kasi si buyer at seller parehas merong L T A P. At si firearms license ay hindi expired. Paano kung si seller wala nang interest mag-L T A P, pero si buyer ay gusto pa rin bilhin yung baril o willing i-transfer? Si seller, kung ayaw na mag-L T A P, mag-apply siya ng provisional L T A P, valid for nine months. Tapos si seller may existing L T A P, itatransfer niya yun sa pangalan niya. Paano naman kung si buyer ay ayaw na at si seller gusto pa doon sa kanyang baril? E di bawiin mo si baril at pagkatapos, depende sa usapan nyo kung magkano ibibigay mo dun sa buyer ng baril mo. At saka mo i-renew ang inyong L T A P para ma-renew mo ang iyong firearms license. Sabi ni classmate, mate, si buyer ay hindi ko na makontak. Ano ang gagawin ko? Yun ang problema. Kasi hindi natin matatransfer si baril mo hanggat hindi natin nalaman kung may L T A P si buyer mo. At wag naman sana na magamit sa isang krimen. Bakit? Siyempre, nakapangalan sa iyo yung baril. Ikaw magiging personal o person of interest. Ika nga ay maglalabo muna bago maglinaw. Kaya as soon as possible, hanapin mo, i-trace mo si buyer ng baril mo para matransfer natin sa kanya yung firearms license mo. At ipaphotocopy mo na rin yung deed of sale mo ng madami for future reference. At kung paano naman mag-transfer sa buyer at seller ng firearms, ay gagawa ko na ng separate video. Sana nasagot ko ang tanong mo, mate. OBLAK is peace out. Alright.